Ni MC yan dati sa pelikula eh. Ano ba yung line mo sa pelikula?
Sabi ko, minamahal ba talaga tayo o pinasasalamatan lang?
Ay.
Yung kaya siya may pinapakitang maganda sa'yo kasi gusto niyang pakitang na-appreciate ko yung ginagawang maganda.
Na-appreciate. Na-appreciate.
Pero it's not... Appreciation is a form of love. Pero hindi siya yung in love, di ba?
Mm.
Yung I love you because you're nice to me. But I'm not in love with you the same way that you are in love with me.
Thank you. Pero wala kayo sa same level of love na ibibigay.
Yeah.
Danes, sinasabi mo mahal, minahal mo rin si Dritch?
Kausapin mo. Kausapin mo. Kausapin mo yan.
Ah.
Naguguluhan ako dun sa mahal, tas may mahal pa. Guluhan ako.
Sinasabi mo bang minahal mo din si Dritch dahil
Ano? Kausapin mo. Tignan mo yung epekto mo sa co-host ko, naging ganyan.
iniisip ko eh.
<laughs> Yung nawawala-wala.
Nagugulo ko eh.
Ganon. Oo.
Oh, kasi paano mo siya masasabing minahal mo siya eh? In love ka pa dun sa ex mo eh.
Sige.
So talagang rebound.
Opo.
Talakan mo para mabash ka din.
Rebound lang siya. Rebound.
Para dalawa tayo.
Magbanyo muna tayo.
Sige.
Ano ba? De, ano ba talagang nangyari, Danes? Ikaw makakapagpaliwanag niyan.
Okay po. 4 years po kasi kami ng ex ko na si John. And then, binreak niya po ako ng February 14. So, that time po, strong pa yung love ko sa kanya. And then, nung nag-break po kami, that's the time na super sad po. And malayo po kasi ako sa family ko nun kasi nag-work po ako dito sa Manila. And then po, si Dritch po yung isa sa tumulong sa akin. And siya po yung nakapagpabago nung kalungkutan ko po. And then, na-appreciate ko po yun. And unti-unti na-fall po ako sa kanya. Kaso nga lang po.
Kuha mo ng Red Horse doon.
Pa-order nga, isang bucket.
Mukhang mahaba pa to.
Isang bucket, tsaka dalawang sisig ah.
Okay. Sige, diretso mo lang, Danes.
So, nagfo-fall ka na?
Opo, na-fall po. Kaso lang po siya po yung nakakapansin na parang hindi ko daw siya buong mahal and nakikita niya po nakaka-text ko daw si John. Na parang nakikipagbalikan po kasi si John.
Kausap mo pa rin.
Opo, nakikipagbalikan kasi si John simula nung nakausap, ay naging kami po ni Dritch.
Ah, sa umpisa pa lang.
Oh.
Opo.
Hindi, ayun na nga. Malinaw nga na rebound. Kasi kung hindi nag-work, hindi bumalik yung ex, tutuloy mo. Tama?
Yes po.
Oh.
Ginagawa mo siyang buffer.
Mm.
Parang ganun ba yung...
Feeler, feeler.
Oh, at saka yung abang. Oh, diyan
Mm.
Pag ayaw na sa...
Yes.
ka lang ah, para kung hindi kami mag-work, hindi ako lot-lot. Hindi ako di ba?
Oo.
Hindi ako lonely girl.
Sigurista pala si Dane.
Hindi ako mag-isa. Hindi ako loser. May oh, ayaw mo. Oh, di sige dito. Tapos oh, diyan ka lang ah, pero sorry na nagkabalikan kami. Yung ganon.
Ay, hindi naman po.
Ang kawawa.
Ah, sige, sige. Paliwanag mo din.
Sa una lang po yun.
Naman daw po.
Pero po,
Paliwanag. Sa una lang?
Ano ka mo?
Sa
Ano?
sa una lang po yun na parang sabi ko, papaselosin ko lang si John.
una lang?
Sa una po, kaya ko siya binoyfriend.
Ang ganda naman itong si Dane.
Pero nung
<laughs>
Papasirox ko talaga yung mukha nitong si Dane.
At natatawa din ako dito kay Hana. Habang nakikinig ka, sabi ni Hana doon sa, parang nasundo rin ng pikamuhan. <laughs>
Hindi, may paliwanag si Daisy.
Hindi, may paliwanag si Days, paliwanag.
O, ano yung paliwanag mo, Daisy?
Pero nung nakilala ko po kasi si Dritch, yung personality niya po at saka gusto ng isang babae sa isang lalaki, na kay Dritch po talaga.
Ideal guy.
So, ayun po, si Jan po kasi laging pumupunta sa bahay kasi nakikipagbalikan.
Oo.
Tapos po one time, nahuli siya ni Dritch and doon na po nag-start yung away-away namin ni Dritch. And that's the time na sabi niya, mamili ka sa amin. Parang ganun po.
Eh, tama naman si Dritch, di ba? Di kasi, di ba yung sinasabi ng sa Tagalog, yung namamangka ka sa dalawang ilog?
Oo, kasi...
Kasi,
Yun, yung dalawang ilog para siguradong may ilog kang pinamamangkaan. Kaysa gumising ka sa isang araw, ay wala na akong ilog na pinamamangkaan. Pero again, ikaw lang rin naman nakakaalam kung ano talagang naramdaman mo at ginawa mo.
Yeah.
ang tanong ba, nagkabalikan ba kayo ng ex?
Ni John.
Opo, asawa ko na po siya today.
Ay! Ang ganda mo talaga, Dane! Asawa niya na ngayon. Ay, nagkatuluyan kayo talaga.
Yes po. Kami po yung
Sa dulo, sila nagkatuluyan.
may baby din po kami.
Oh.
Ah, may anak na din si Danes with
Kasal na siya.
Alam, we are very happy for you.
John.
Thank you po.
We are very happy for
Thank you so much.
Super.
you and your husband na nagkatuluyan kayo, naayos niyo yung nasira, tapos may anak na kayo.
Yes. May forever. Yeah.
But we feel sorry for him. We feel sorry for Dritch.
Mm.